Ayun. Pray tayo.
Opo.
Uh, the Father, Son, the Holy Spirit. Amen.
Isinasagawa yung tanda ng Santa Cruz ayon sa aklat nila?
Sa pamamagitan anya ng pag-aantanda ng una ay hinalaki ng kanang kamay ang unay sa noo.
Mm-hmm.
Kaya tanda sa kanang kamay at sa noo.
Mm-hmm.
Yan ang sinasabi po ng Biblia. Yung mga nadaya, yung mga nahulog sa maling pananampalataya ay makikilala natin sapagkat may tanda sa noo at kanang kamay.
Yun nga.
So sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ito pong isang famous YouTube at Facebook vlogger na si Sir Givin, mga kapatid. At marami po ang nagsasabi na si Sir Givin po ay isang Katoliko. Kahit nga sa Gemini ay makikita mong talagang Katoliko itong si Sir Givin. Ngunit alam niyo po ba na inimbitahan po si Sir Givin at ng kanyang pamilya sa pamamahayag ng Iglesia ni Cristo ni Manalo?
Ayun. Pray tayo.
Opo.
Uh, the Father, Son, the Holy Spirit. Amen.
A few moments later.
Paano isinasagawa yung tanda ng Santa Cruz ayon sa aklat nila?
Sa pamamagitan anya ng pag-aantanda ng una ay hinalaki ng kanang kamay ang unay sa noo.
Mm-hmm.
Kaya tanda sa kanang kamay at sa noo.
Mm-hmm.
Yan ang sinasabi po ng Biblia. Yung mga nadaya, yung mga nahulog sa maling pananampalataya ay makikilala natin sapagkat may tanda sa noo at kanang kamay.
Yun nga ang tanda ng Santa Cruz o tanda ng pagiging Katoliko.
Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ng notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! Magandang araw mga kapatid and welcome na naman sa isang bagong episode dito sa Fact Busters P H. Sa Galatia sais catorse, nakikita natin dito sa screen na si Apostol Pablo po ay ipinagmamalaki ang uh, krus ng ating Panginoong Hesu Kristo, at ang mga Katoliko, ginagawa po yan sa pamamagitan ng pag-antanda ng Santa Cruz, mga kapatid. Kaya bago muna natin simulan ang ating episode ngayon, iniimbitahan kita na isubscribe itong ating bagong YouTube channel, Fact Busters P H, dahil yung lumang channel natin ay nahack po mga kapatid. Kawawa naman tayo, no? Pero pati rin sana ang isa pa nating YouTube channel, Takasuri P H. Paki-subscribe din yan mga kababayan. Ako naman, sige. So sa ating episode ngayon, tatalakayin natin ito pong isang famous YouTube at Facebook vlogger na si Sir Givin, mga kapatid.
At marami po ang nagsasabi na si Sir Gavin po ay isang Katoliko. Kahit nga sa Gemini, eh, makikita mong talagang Katoliko itong si Sir Gavin. Ngunit, alam niyo po ba na inimbitahan po si Sir Gavin at ng kanyang pamilya sa pamamahayag ng Iglesia ni Cristo ni Manalo? Katunayan, makikita din natin yan mga kababayan sa Gemini. Ano, talagang inimbitahan sila sa ika one hundred tenth anniversary celebration ng Iglesia ni Cristo ni Manalo, mga kababayan. Katunayan, meron pa nga silang video. Ito, panoorin natin yung video niya kasama yung kanyang mga kapatid.
Magandang magandang araw po sa ating lahat, lalo na po sa mga kapatid namin dyan sa Iglesia ni Cristo. Gusto lang po namin kayong batiin ng Happy one hundred tenth Anniversary sa buong Iglesia po, sa buong mundo. Yeah. Ayan, at excited na rin po kami dahil dadalo po kami ng pamamahayag. Yeah. Ayan, at makita-kita po tayo dyan at lagi po kayong mag-ingat. Mahal na mahal po namin kayo at see you soon po.
Ayan, so napanood po natin si Sir Gavin kasama si Chief Allen, kasama si Kelsey at saka si Kalo. O, yan ha. Eh kahit na inimbitahan ni Sir Gavin sa pamamahayag ng Iglesia ni Cristo, eh alam niyo po ba na hindi po siya nadala doon sa pamamahayag? Eh alam naman natin, yung pamamahayag kasi puro paninira sa Iglesia Katolika doon eh. Nako naman. Kaya siya po ay isa pa rin Katoliko, mga kababayan. At para patunayan sa inyo yan ay uh, meron po siyang isang video noong November eight, twenty twenty-five. Itong may title na Stress. Ayan ha. At sa nasabing video na yan ay kasama niya si Sky at pumunta sila sa isang simbahan at nag-sign of the cross sila before sila magdasal. Ito, panoorin natin ang video mga kapatid.
Ninong, wala naman po simba ngayon ah.
Hindi kailangan ng araw ng linggo para magsimba ka. Kahit araw-araw kung gusto mo magsimba. O, di ba sabi mo may problema ka po?
Opo.
O, eto yun. Kapag may problema ka, eto makakapagpatanggal talaga ng problema. Di ba tinuturo po sa school niyo to? Di ba magsimba, o kapag meron kang gusto isumbong, o dito.
Opo.
At saka, kahit naman sabi mo kanina, araw ng, hindi naman araw ng simba, kahit araw-araw, sige, pwede ka magsimba. Hindi mo kailangan hintayin mo pa yung linggo bago ka magsimba. Okay po?
Opo.
O yun. Pray tayo.
Opo.
Uh, the Father, Son, the Holy Spirit. Amen.
Ayan, so napakaganda po. Ibig sabihin, hindi nadala si Sir Gavin sa pamamahayag ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ibig sabihin, ang paggawa ni Sir Gavin ng pag-aantanda ng Santa Cruz ang siyang patunay na siya po ay Katoliko pa rin at hindi umanib sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. At galit talaga ang mga ministro ni Manalo sa pagiging Katoliko ni Sir Gavin, lalo na sinabi ng mga ministro na hindi daw maliligtas ang mga Katoliko. Ang pahayag ng mga ministro ng Iglesia ni Cristo ni Manalo tungkol sa pag-aantanda ng Santa Cruz At ang nasa Apokalipsis trese disisais ang ating tatalakayin, mga kapatid. Ito, panoorin natin.
Makikilala ba natin ayon sa mga talata ng Biblia yung tanda na ikakikilala sa mga nadaya ng naitalikod nitong nagtataglay ng aral ng demonyo?
Makikilala, kapatid na Michael at mga mahal na taga-subaybay, dito po sa Apokalipsis trese disisais, dinggin po ninyo. At ang lahat maliliit at malalaki, at mayayaman at mga dukha, at ang mga laya at ang mga alipin ay pinabigyan ng isang tanda sa kanilang kanang kamay o sa noo. Malinaw po, yung mga naitalikod, mga nadaya sa pamamagitan ng mga aral ng demonyo, ay meron pong tanda. Ano po yung tanda? Tanda sa noo at kanang kamay.
Ayan, so napanood natin si Bobby Fernandez at si Michael Sandoval at binasa nila ang Apokalipsis trese disisais. At ayon sa kanila, makikilala daw ang mga natalikod dahil nadaya sa aral ng demonyo sa kanilang tanda, sa kanang kamay at sa noo. E tanong, tama ba ito mga kababayan? Balikan niya natin yung talata. Ang sabi doon, yung tanda ay nasa kanilang kanang kamay o sa noo. Yan ang nakalagay doon. Ngunit sa mga pinapahayag ni Bobby Fernandez, yung tanda daw eh nasa kanang kamay at sa noo. Eh wala namang ganun. Ang nakalagay dito, sa kanilang kanang kamay o sa noo. Eh yun ang sinasabi niya eh. Ang taong nadaya daw ay may tanda sa noo at kanang kamay, mga kababayan. Eh di naman ganun yun. Eh ang nakalagay sa Apokalipsis trese disisais, mga kapatid, ay yung phrase ay sa kanilang kanang kamay o sa noo. Hindi naman po yung sinasabi na kanilang kanang kamay at sa noo. Hindi naman ganun yung nakalagay, mga kababayan. Eh kahit na mali ang sinabi ni Bobby Fernandez, paano naman nila kinonekta ito sa sign of the cross? Ito, pakinggan natin muli silang dalawa.
Meron bang umaamin na sila ay may tanda sa noo o kanang kamay o tanda sa noo at kanang kamay, at sino raw ang nagtataglay nun? Ayon din sa aklat ng Simbahang Katoliko.
Dito rin po sa aklat na pina, uh, ipinakilala namin sa inyo kanina, siyang inyong pakinggan ng Aral na Katoliko sa pahina onse, ito pong pahayag. Ang tanda ng Santa Cruz. Ang tanda ng Santa Cruz ay siyang tanda ng taong Katoliko. Ang paraang ginagawa sa paggamit ng Santa Cruz ay dalawa, ang mag-antanda at ang magkrus. Ang pag-aantanda ay ang paggawa ng tatlong krus ng hinlalaki ng kanyang kamay ang unay sa noo.
Alin po ba ang tinutukoy na tanda sa noo at kanang kamay? E, aminado po ang otoridad ng Iglesia Katolika. Ito po ang tanda na tinatawag nilang tanda ng Santa Cruz.
At paano isinasagawa yung tanda ng Santa Cruz ayon sa aklat nila?
Sa pamamagitan anya ng pag-aantanda ng una ay hinlalaki ng kanang kamay ang unay sa noo.
Mm-hmm.
Kaya tanda sa kanang kamay at sa noo.
Mm-hmm.
Yan ang sinasabi po ng Biblia. Yung mga nadaya, yung mga nahulog sa maling pananampalataya ay makikilala natin sapagkat may tanda sa noo at kanang kamay.
Yun nga ang tanda ng Santa Cruz o tanda ng pagiging Katoliko.
Ayan, so napakinggan ninyo si Bobby Fernandez at si Michael Sandoval, mga kapatid. Eh ayon sa kanila, ang sign of the cross, ang tanda na tinutukoy na nasa kanang kamay at sa noo sa Apokalipsis trese disisais. At para patunayan ito, mga kapatid, ay binasa nila yung aklat na siya ang inyong pakinggan ng aral na Katoliko na nakikita nyo sa screen. E tanong, totoo ba ang kanilang sinasabing ito, mga kababayan? Sige, titignan natin yan, mga kapatid, ano? Sige. Sign of the cross ba ang tinutukoy sa Apokalipsis trese disisais, mga kapatid? Sige, titignan natin. Bibisitahin natin yung aklat na kanilang binasa. Ipapakita ko po sa inyo yung actual copy. Siya ang inyong pakinggan ni Enrique Demon sa pahina onse. Makikita niyo po sa screen ang tanda ng Santa Cruz. Ang paraang ginagawa sa paggamit ng Santa Cruz ay dalawa, ang mag-antanda at ang magkrus. Ang pag-aantanda ay ang paggawa ng tatlong krus ng hinlalaki ng kanang kamay, ang unay sa noo. Dito po sa nabasa, yan talaga yung uh, kanilang binasa din, ano? Nakikita niyo po yan. Kung mapapansin, mga kapatid, sabi dito, meron daw tatlong krus na gagamitin yung hinlalaki ng kanang kamay at ilalagay yan sa noo. Ang unay sa noo. So meaning, meron pang dalawang krus, mga kababayan. Ibig sabihin, hindi na naman nila kinumpleto ang pagbasa sa aklat. Eh talagang I N C kasi, eh, incomplete, mga kapatid. Eh kukumpletuhin na natin. Babasahin natin ulit at ikukumpleto. Ganito po ang mababasa. Ang pag-aantanda ay ang paggawa ng tatlong krus ng hinlalaki ng kanang kamay. Ang unay sa noo, ang ikalawa ay sa bibig, ang ikatlo ay sa dibdib. Kasabay ang panalangin sa ating Panginoong Diyos. Ang tanda ng Santa Cruz ang ipag-adya mo sa amin, Panginoon naming Diyos, sa mga kaaway namin. O, dito po sa nabasa natin, eh tatlo po, ano? Ito yung kinot nila, pero hindi nila binasa yung nasa baba. Yung ikalawa pala ay sa bibig at yung ikatlo ay sa dibdib, mga kapatid. Ibig sabihin, sa pag-aantanda, Gamit ang inyong kanang kamay, yung hinlalaki. Sa kanang kamay mo, maglalagay ka ng tatlong krus. Una, maglalagay ka ng krus sa noo. Pangalawa, maglalagay ka ng krus sa bibig. At pangatlo, maglalagay ka ng krus sa dibdib. At actually, itong version na ito ng Sign of the Cross ay ginagawa ng mga Katoliko sa banal na misa. Iba pa to doon sa Sign of the Cross na ginagawa naman ng mga Katoliko bago at pagkatapos magdasal, mga kababayan. So, susunod na tanong. Pag-aantanda ba ang tinutukoy sa Apokalipsis trese disisais? Susuriin natin yan. Kasi dito sa talata ang sabi, sa kanilang kanang kamay o sa noo. Itanong, ano ba ang ibig sabihin nito, mga kababayan? Pero naalala ko, kahit na ang nakalagay sa Apokalipsis trese disisais ay sa kanilang kanang kamay o sa noo, mukhang pinipilit pa niya ang nakasulat. O eto, balikan nga natin yung video na yon.
Meron bang umaamin na sila ay may tanda sa noo o kanang kamay o tanda sa noo at kanang kamay at sino raw ang nagtataglay nun?
Okay, Tams. Eh, Mister Michael Sandoval, ang nakalagay po sa Apokalipsis trese disisais ay sa kanilang kanang kamay o sa noo. Hindi po yung sabi, hindi po ang sinabi po ninyo, Mister Michael Sandoval, na kanilang kanang kamay at sa noo. Ako naman, eh pinapalitaw kasi ni Michael Sandoval dito na ang nakasulat na sa kanilang kanang kamay o sa noo ay parehas dun sa phrase na sa kanilang kanang kamay at sa noo. Eh, iba pa yun sa kanang kamay o sa noo, mga kababayan. Pero dahil pinapalitaw niya na pareha yung dalawang phrase na ito, eh tanong, wala bang pinagkaiba ang dalawang ito? Eh alam naman natin kung ano yung pinagkaiba ng dalawang phrase. Sa unang phrase may salitang at o sa Ingles ay and. Yung sa pangalawa naman o, o sa Ingles ay or, mga kapatid. Ano? O, nakita ninyo, yan ang pagkakaiba eh. At at saka yung o, mga kapatid. Kung uh, isasalin natin sa English, babasahin natin sa New Revised Standard Version ng Revelation chapter thirteen verse sixteen, ganito naman po ang mababasa. Also, it causes all, both small and great, both rich and poor, both free and slave, to be marked on the right hand or the forehead. Sa nabasa natin, mga kababayan, ang nakalagay, on the right hand or the forehead. Yan ang nakalagay, mga kababayan, ano? Okay. So, ibig sabihin, yung isa, the right hand and the forehead. Yung isa naman, the right hand or the forehead. Na siyang talaga nakalagay sa talata. E tanong, wala bang pinagkaiba ang dalawang phrase na ito?
Susuriin natin yan, ano? Kasi grammar yung ating pinag-uusapan dito, ano? Okay. Babasahin natin ang aklat sa grammar, A Practical Grammar of the English Language na isinulat ni Edward Hazen, page one hundred seventy-two. Isinulat ito noong eighteen forty-four. Ganito po ang ating mababasa. Ililiwat ko na nga sa Tagalog para mas maganda. Ang mga conjunction o pang-ugnay ay nag-uugnay ng mga predikasyon, parirala, pati na rin ang mga salita na may parehong kaugnay sa iba pang mga salita o pagkakaugnay ng mga salita. Additive conjunctions. Halimbawa, and, as well as, also, likewise, to, that, farther, further, furthermore, besides, nay, moreover. Ang mga conjunction na ito ay nagpapahiwatig ng karagdagan sa maaaring nauna. So yung salitang and, or sa Tagalog ay at, ito pala ay ginagamit para idagdag ang pangalawang salita sa unang salita, mga kababayan. Mula po sa phrase na sa kanang kamay at sa noo, yung pangalawang set ng salita eh sa noo. Ito, idadagdag mo dun sa unang mga salita sa kanang kamay. Yung salitang at dito, ibig sabihin, nagpapahiwatig na ang kanang kamay at yung noo, sabay po na nilalagyan, mga kapatid. Kasi nga additive conjunction yung nasa gitna, yung salitang at, klarong-klaro naman po yan. Eh sa pag-aantanda, eh naglalagay ka ng krus gamit ang hinlalaki ng kanang kamay doon sa noo, mga kababayan. So ibig sabihin, magkakasabay na ginamit yung kanang kamay at yung noo dito. At dahil dito, ito ang akmang phrase para sa nasabing gawain, yung pag-aantanda. So ibig sabihin, sa pag-aantanda, dapat yung phrase eh, sa kanang kamay at sa noo. Eh ang problema, yung nasa Apokalipsis trese disisais, yung nakalagay doon, sa kanilang kanang kamay o sa noo, hindi po at sa noo. Nako naman, napakaliwanag po niyan, mga kapatid. Eh ngayon, yung phrase na nasa Biblia, nasa Apokalipsis trese disisais na sa kanilang kanang kamay o sa noo, ano ba ang ibig sabihin nito? Sige nga, tignan nga natin. Babalikan natin ang aklat at ipagpapatuloy ang pagbasa. Alternative conjunctions, halimbawa, or, nor, else, otherwise. Ang mga conjunction na ito ay nagpapahiwatig ng alternatibo sa maaaring nauna o sa kasunod pa.
Eh, klarong-klaro, ibig sabihin, ang salitang or, o sa Tagalog ay o, ay ginagamit po para maging alternatibo ang pangalawang salita sa unang salita, mga kababayan. Ibig sabihin, kapag merong salitang or, o di naman kaya ay o, ibig sabihin nun, eh, yung dalawang salita, pinagpipilian mo yun, mga kababayan. So, ibig sabihin, yung sa kanang kamay o sa noo, na nasa Apokalipsis trese disisais, yung salitang sa noo, pinipili po kung sa noo o sa kanang kamay, mga kababayan. Klarong-klaro, yan po yung pinapahiwatig na isa lang sa kanang kamay at sa noo yung lalagyan ng krus. So yung nakasulat sa Apokalipsis trese disisais na sa kanang kamay o sa noo, ibig sabihin hindi siya associated sa sign of the cross, mga kapatid. Katunayan, sa pag-aantanda, hindi ka naman naglalagay ng krus sa kanang kamay, kundi ginagamit ang hinlalaki ng kanang kamay para lagyan ng krus ang noo. Napakaliwanag po niyan. Katunayan, mababasa natin yan sa My Catholic Faith ni Most Reverend Louis Larivière Moro sa page three hundred ninety-two. Ang sabi dito, ah, eto, small signs of the cross are made with the thumb of the right hand, o kanang kamay, on the forehead. Klarong-klaro, sa noo. So maglalagay ka ng krus gamit yung hinlalaki ng kanang kamay mo sa noo. Napakaliwanag po niyan. Ibig sabihin, base po sa ating tinalakay, ang pari na lang sa kanilang kanang kamay o sa noo na nasa Apokalipsis trese disisais ay hindi po parehas nung gustong ipalitaw ni Michael Sandoval, at yan naman ang ginagawa sa pag-aantanda ng Santa Cruz na sa kanilang kanang kamay at sa noo. Magkaiba po yun, mga kababayan. Ibig sabihin, hindi po pag-aantanda ng Santa Cruz ang tinutukoy sa Apokalipsis trese disisais. Napakaliwanag kaya sa sinasabing ito ng mga ministrong ito.
Alin po ba ang tinutukoy na tanda sa noo at kanang kamay? E, aminado po ang otoridad ng Iglesia Katolika. Ito po ang tanda na tinatawag nilang tanda ng Santa Cruz.
At paano isinasagawa yung tanda ng Santa Cruz ayon sa aklat nila?
Sa pamamagitan anya ng pag-aantanda ng una ay hinlalaki ng kanang kamay ang unay sa noo.
Mm-hmm.
Kaya tanda sa kanang kamay at sa noo.
Mm-hmm.
Yan ang sinasabi po ng Biblia. Yung mga nadaya, yung mga nahulog sa maling pananampalataya ay makikilala natin sapagkat may tanda sa noo at kanang kamay.
Yun nga ang tanda ng Santa Cruz o tanda ng pagiging Katoliko.
Ang masasabi ni Kaburnok, busted yan, mali, mali po yan talaga naman.
Ngayon, ang susunod na katanungan. Ang pagkakaroon ng krus sa noo ba ay ikaliligtas ng tao? Hayaan muna natin silang pasagutin ang tanong. Pakinggan natin sila.
Kaya sa Biblia po natin basahin, mga kaibigan. Totoo po ba? Biblia po, totoo po ba na ikapagtatamo ng maraming biyaya, pagpapala, ang pagsa-sign of the cross, tanda sa nuot kanang kamay?
Babasahin natin ang nakasulat sa Biblia, kapatid na Michael, at sana.
Pakibasa natin ng mahinahon para hindi naman tayo mapagkamalang ng aatake sa kanila, kapatid na Bobby.
Hmm. At saka huwag sana silang magdaramdam sapagkat ang babasahin po namin sa inyo, katotohanan po, salita ng Diyos nakasulat sa Biblia, dito po sa Apokalipsis fourteen nine hanggang eleven. At ang ibang anghel, ang pangatlo, ay sumunod sa kanila na nagsasabi ng malakas na tinig, kung ang sino man ay sumasamba sa hayop at sa kanyang larawan at tumatanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay, ay iinom din naman siya ng alak ng kagalitan ng Diyos na nahahandang walang halo sa inuman ng kanyang kagalitan. At siya'y pahihirapan ng apoy at asupre sa harapan ng mga banal na anghel at sa harapan ng kordero, at ang usok ng hirap nila ay napaiilang lang magpakailan-kailanman, at sila'y walang kapahingahan araw at gabi. Silang mga nagsisisamba sa hayop at sa kanyang larawan at sino mang tumatanggap ng tanda ng kanyang pangalan. Napakalinaw po ang ating binasa. Ang may tanda sa noo at kanang kamay, pahihirapan po doon sa apoy at asupre, at sila'y wala pong kapahingahan araw at gabi sa makatwid, hindi po sila maliligtas. Huwag po sanang ikagagalit ito ng mga kaibigan naming mga Katoliko. Hindi po maliligtas ang pagiging kaanib sa Iglesia Katolika.
Ayan, so napanood po natin si Michael Sandoval at si Bobby Fernandez. Grabe yung kanilang uh, pagdidiin doon, ano? Eh sabi nila, hindi daw maliligtas ang pagiging kaanib sa Iglesia Katolika dahil sa tanda nila sa noo. At yung binatayan, Apokalipsis fourteen nine hanggang onse. At saka sabi nila kasi ang may tanda sa kamay at sa noo ay hindi maliligtas. Kaya yung conclusion, hindi daw maliligtas ang pagiging kaanib sa Iglesia Katolika. E tanong, totoo ba ang lahat ng kanilang sinasabi? Sige nga, tingnan niyo natin.
Eh sabi ng dalawa, eh ang may tanda sa kanang kamay at sa noo ay hindi daw maliligtas. Ibig sabihin, yung mga nag-aantanda ng Santa Cruz, yan ang pinapalitaw, hindi daw sila maliligtas. Pero babalikan natin yung Apokalipsis fourteen nine hanggang onse. Sa nine nakalagay, sa kanilang noo, oh, sa kanilang kamay. Hindi naman sa, sa kaniyang noo at sa kaniyang kamay. Wala namang ganong nakalagay. Ang nakalagay sa Apokalipsis fourteen nine na hindi maliligtas ay ang tumatanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay. At hindi po ang may tanda sa kanang kamay at sa noo, mga kababayan. Ngayon ang susunod na tanong. Ang pagkakaroon ng krus sa noo ba ay ikaliligtas ng tao? E ano ba ang binabanggit kapag maglalagay ka ng krus sa noo gamit ang kanang kamay? Di ba sa ngalan ng Ama? Di ba? O, eh ibig sabihin, pangalan ng Ama ang binabanggit kapag naglalagay ng krus sa noo gamit ang kanang kamay. At ayon sa Apokalipsis fourteen uno, ang mga tao na, na meron pong pangalan ng Diyos Ama sa kani-kaniyang noo, ayon sa fourteen four at five, sila po ang mga lalaki na natiling walang dungis at hindi nakapagtalik sa mga babae. Sandali, may kilala ba kayong mga lalaki na nanatiling mga birhen at sumusunod kay Kristo na siyang kordero kung saan siya magpunta? Eh, yung alam ko lang eh, mga paring Katoliko po yun. Nako naman. Eh, itong mga paring Katoliko ay hindi daw sinungaling kailanman. Napakaliwanag sa talata. At ito po na tinutukoy sa Apokalipsis fourteen uno na mga birheng lalaki na hindi nagsisinungaling na meron pong pangalan ng Ama sa kani-kaniyang noo. Ayon sa Apokalipsis twenty-one, twenty-six hanggang twenty-seven, sila ang makakapasok sa lungsod ng bagong Jerusalem na siyang langit, mga kababayan. Hindi po makakapasok kasi ang mga sinungaling doon, kagaya nung, alam niyo na, yung mga naninira sa Iglesia Katolika nating itinampok. Nako naman, kawawa naman kayo. Kaya mula dito, mga Katoliko lamang ang pumapasa sa mga talatang ito, mga kababayan. Nako naman. Eh, paano ngayon yan? Eh,
Huwag po sanang ikagagalit ito ng mga kaibigan naming mga Katoliko. Hindi po maliligtas ang pagiging kaanib sa Iglesia Katolika.
mukhang mali ata yung inyong paliwanag. Kaya, busted yan! Nako, kawawa naman kayo. Nako naman. Okay, Tams.
Kaya, mga kababayan, mali po ang paninira ng mga taga-Iglesia ni Cristo ni Manalo na hindi daw maliligtas sa mga Katoliko dahil sa pag-aantanda ng Santa Cruz, mga kababayan. Katunayan, sa Galatia sais katorse, ipinagmamalaki nga ni Apostol Pablo ang krus ng ating Panginoong Hesukristo. Eh, ang mga Katoliko, ganun din ang ginagawa, mga kababayan. Kaya sinunod lamang ni Sir Givin ang nakasulat sa Biblia, mga kababayan. Kung nagustuhan mo ang ating episode ngayon, paki-like po ng video na ito, paki-smash din ang subscribe button sa ating YouTube channel kung di ka pa nakasubscribe, at bisitahin din ang isa pa nating YouTube channel, Tagasuri P H, at paki-subscribe na rin doon, mga kababayan. Ano po ang masasabi ninyo sa ating episode ngayon? Comment down below, mga kapatid. At kung like mo ang video na ito, paki-smash ng like button at mag-subscribe sa ating YouTube channel, Fact Busters P H. Kaya huwag maniwala sa sabi-sabi. E check mo na kung fact nga talaga. Hanggang sa susunod na episode, ako po si Kaburno. At ito ang